Yan, magandang araw mga Sinadodoy Campingers sa buong Pilipinas. Pagkatapos na namin kumain ng tanghalian, ito, nag-tour kami dito ngayon, inikot ako ni Ma'am Bel Garrido at kasama namin yung barangay kapitan ng Cagay, no? So, ng Kulahaw. So, sabi niya, hindi daw ako pwedeng pauwiin. Sabi ni Ma'am Bel sa ating kapitan, hindi daw ako pwedeng makauwi na hindi makapag-tour dito sa lugar nila. Yon. Yon, maraming tao, mga bisita sila, oh, yung training na. Yan sila na. Yun ang mga participant. So, mag-tour muna kami ha. Balik na kami karon. Thank you. Yan. Yon ang mga participant natin. So, sabi nila, ako na lang daw ang itour kasi sila. Lugar naman nila ito. So, ito, makikita nyo maraming mga talaba farm dito. Ito yung itutour ako ni Ma'am Beth at ni Kapitan para makita ko lahat. Para siyempre, malaman natin ano ang mga plano at recommendation pa natin dito sa darating na mga panahon. Yon. So, yan mga Sinadodoy Campingers. Hintayin, antabayanan ang mga susunod pa nating pag-iikot sa buong Pilipinas para isulong, makatulong sa ating mga magsasaka, mangingisda at mga kababayan na naghihirap dahil sa nangyari ngayon sa ating kapaligiran, sa ating kalikasan, at siyempre sa ating mga mamamayan na nawawalan na ang kanilang kabuhayan dahil sa mga pinabayaan ng programa na ito sana ay makapagbigay sa kanila ng magandang buhay, pero hindi nakikita ng ating mga nasa nasyonal na government para kung ano yung mga potensyal at ano yung mga dapat tulungan at suportahan para magiging pakipakinabang sa ating bayan. Yun po ang inyong Sinadodoy. Mabuhay, magandang araw sa lahat.